Scammer or legit? Paano mo malalaman kung yung travel agency or yung travel agent na kausap mo ay totoo, legit? Ganito po. Unang-una, kung travel agent ang kausap mo, check mo muna yung profile niya. Lock profile ba siya? Konti ng friends? Ay, magduda ka na. Most probably, scam po yan. Pero kung bibigyan kaya ng D T I registration or S E C registration, i-check mo muna kung totoo yung binibigay sa'yo. Kung D T I registered ang business niya, pupunta ka sa b n r s dot d t i dot gov dot p h slash search. And then, ilagay mo yung exact name ng travel agency niya. So, ito po ang isa sa mga friend ko, si Reroute Travel Services. So, type natin Reroute Travel Services. Need mo lang ilagay yung captcha and then click mo yung search. Ayan na siya, lalabas siya. Pag click mo ng search, lalabas yung business name niya, yung territory kung saan siya registered, yung owner's name, at other details about the travel agency. Ibig sabihin, legit yan. Next, pag sinabi naman niyang S E C registered siya, punta ka sa S E C dot gov dot p h. And then, i-click mo yung menu sa upper right corner. And then, click Online Services. Pag-click mo ng Online Services, click Check with S E C. Dito naman, pwede mo ilagay kahit first word lang. For example, itong partner travel agency natin, si Gladex. S E C registered siya. So, lalagay natin Gladex. Kahit yun lang. Pag-click mo ng Gladex, type mo search, lalabas dyan lahat ng details ni Gladex Travel and Tours Corporation. So, andyan yung date registered, kung ano yung address niya, and mga details nila. Remember, kahit na binigay pa rin sa'yo yung D T I or S E C registration nila, pang double check lang, isearch mo sa Facebook yung page nila, or sa Instagram, or kahit website nila, isearch mo. Tapos i-message mo yun kung travel agent ba nila yung kausap mo. Kasi tulad kanina, may nakita ko, scammer pala siya. Kasi binigyan niya ako ng D T I registration. Sabi ko, ah, parang edited yung D T I registration niya. So, hinanap ko yung page na ginagamit niyang pangalan. And then, nung nakausap ko, taga Bohol daw sila. And then, hindi naman Bohol yung nilagay niya, Sampaloc, Manila. So, maling-mali yun. Tapos, binlock na ako nung sabi ko, hindi naman ikaw to eh. Hindi naman taga Sampaloc to. Binlock ako. So, scammer talaga siya. Medyo maraming scammers ngayon, kaya mag-iingat po tayo sa mga transaction. Make sure na legit yung kausap mong travel agency or travel agent. We hope this helps!